Pero speaking of cover-up, Attorney Sal, ay uh, sinabi naman or tiniyak ni Acting uh, Justice Secretary Fredderick Vida na wala daw cover-up sa investigasyon ng D O J sa umano'y korupsyon sa mga flood control project. Ayon sa kanya, posibleng maisampa itong unang batch daw ng mga kaso, Attorney Sal, sa December. Pero kailangan masiguro muna daw yung mga ebidensya kasama ng Ombudsman, C O A, N B I, A F P at P N P. Tiniyak ng D O J na beripikado yung mga ghost projects bago maghain ng kaso. Binanggit din ni Vida ang ulat ng I C I na nagdawit kina uh, Senator Joel Villanueva, Jinggoy Estrada at uh, yun nga si Zaldy Co, ngunit nilinaw na wala pang formal na hatol. Ano po ang uh, inyong reaction dyan, Attorney Sal? By December po.
Balbalan niya, pwede nang i-file. Ano? Pinatatagal nila, pinatatakas lang nila. Matagal lang may ebidensya, may paper trail, may mga testigo, ginangalanan, may mga affidavit. Ano pang gusto ninyong ebidensya? Nginalanan na nga ni Presidente Marcos Junior na alam niya ang kalokohan ng mga mambabatas. May bribery, may S O P, <laughs> may korupsyon. Nginalanan niya pa lahat ng mga, mga private contracts. Ano pa kailangan? Masyado nang matagal na nilang buwan na ba? Mula nung ano, di ba, July. Oh, July pa yan.
July.
August, September, October, November. Apat na buwan na. My goodness.